Narito ang 20 pinaka-nakakatakot na lugar sa Pilipinas na may mga kwentong kababalaghan at paranormal na mga pangyayari. Balete Drive, Quezon City, kilala sa kwento ng White Lady na nagpapakita sa mga dumadaan na sasakyan, lalo na sa gabi. Diplomat Hotel, Baguio. Isang dating seminaryo at hotel na may mga ulat ng mga multo at kakaibang tunog mula sa mga nasirang bahagi ng gusali. Manila Film Center. Ang trahedya noong 1981, kung saan maraming manggagawa ang namatay, ay nagdulot ng mga ulat ng mga kaluluwa na nagpaparamdam sa lugar. Clark Air Base Hospital, Pampanga. Isang abandonadong ospital na ginagamit noong World War II na may mga ulat ng mga multo ng mga sundalo at pasyente. Malinta Tunnel, Corregidor, isang tunnel na ginamit noong digmaan na may mga ulat ng mga multo ng mga sundalo at mga biktima ng digmaan. San Juanico Bridge, may mga kwento ng mga batang multo na nagpapakita sa tulay, na sinasabing mga biktima ng mga sakripisyo noong itinatayo ang tulay. University of Santo Tomas, Manila. Ang pinakamatandang unibersidad sa Asya na may mga ulat ng mga multo ng mga estudyante at guro. Ozone Disco, Quezon City. Ang lugar ng isang trahedya noong 1999 kung saan maraming kabataan ang namatay sa sunog na sinasabing nagpaparamdam pa rin hanggang ngayon. Intramuros, Manila. Ang makasaysayang lugar na ito ay may maulat ng mga multo ng mga sundalo at mga biktima ng digmaan. Laperal White House, Baguio, isang lumang bahay na ginamit ng mga Hapon noong ikalawang digmaang pandaigdig na may mga ulat ng mga multo ng mga biktima ng torture. Malacañang Palace, Manila. Ang opisyal na tirahan ng Pangulo ng Pilipinas na may mga ulat ng mga multo ng mga dating residente at mga sundalo. Herrera Mansion, Tiaong, Quezon. Isang lumang bahay na may mga ulat ng mga multo ng mga dating residente at mga bisita. Quonset Hut, Subic, mga metal na istruktura na ginamit ng US Navy, na may mga ulat ng mga kakaibang pangyayari lalo na sa gabi. Balay Negrense, Negros Occidental, isang malaking ancestral house na may mga ulat ng mga multo ng mga dating residente.
Fort Santiago, Intramuros, isang makasaysayang lugar na may mga ulat ng mga multo ng mga sundalo at mga biktima ng digmaan. Teachers Camp, Baguio, isang lugar na ginagamit para sa mga seminar at training na may mga ulat ng mga multo ng mga dating guro at estudyante. Corregidor Island, isang isla na may mga ulat ng mga multo ng mga sundalo at mga biktima ng digmaan. Siquijor Island, kilala sa mga kwento ng mga aswang at iba pang mga nilalang na may mga ulat ng mga kakaibang pangyayari. Camiguin Island, isang isla na may mga ulat ng mga multo ng mga biktima ng mga natural na kalamidad. Bahay na Pula, San Ildefonso, Bulacan, isang lumang bahay na ginamit ng mga Hapon noong World War II, na may mga ulat ng mga multo ng mga biktima ng torture. Kung mahilig ka sa mga kwentong kababalaghan, siguradong magugustuhan mo ang pagbisita sa mga lugar na ito. May partikular na lugar ka bang nais malaman pa?